So, hello guys. Sobrang init. Kwento ko lang. May kwento tayo. So, ang natitirang tanim namin dito is lemoncito, sili po, at saka papaya and banana.
Hey,
Alugbati or spinach, and most of them is sili.
banana.
And then may okra ako. May okra pero iba yung taga-harvest.
Halang na, halang. Halang na, isa halang.
Yung tipong ikaw ang nagtanim pero iba ang taga-harvest. Diba? Ang galing. Galing ng tagakuha ng aking halaman. Anyway, pag tag-ulan na, marami akong tanim. And then, madami, doon oh, dami ng damo sa unahan. Kailangan ko na din maglinis doon. So, di ako makatodo ng linis dahil yung pang ano ko ay hindi na po siya, di po, kailangan po siyang, kumbaga sa Bisaya, habol. Di ko alam ng Tagalog sa Tagalog. Basta yun, di na kaya yung itak ko sa mga <laughs> puno, I mean sa mga damo-damo. Sobrang ano na siya, kailangan i-repair yung itak ko. And then may malunggay kami and tomato. Yun lang.
Tomato.
The weather is super init.
Tomato. Super init.
Yun. Yung dagas umapoy ng apoy-apoy na apoy. Kung makikita nyo lang dito, sobrang init.
You do big one.
Ayan. And then, yun. Second story.
Gusto ko hangin.
Eto, bakit nandito kami? Diba? Bakit hindi na lang kami tumira sa
Kita. Na black.
mother-in-law ko?
And tail.
Di kasi pwede guys, kasi sobrang dami doon. Mga 20 plus tao na doon.
Down.
And then, gusto ko kasing tahimik. Ayoko ng ano, yung sobrang ingay, yun. And then, yung free kang kumilos ba, walang tumitingin, anong gagawin mo, walang mangingialam, ganun. Hey, stop chika. Enjoy for watching. Thank you and salamat sa pagpunta. God bless.